Ayan guys, uh, papunta po ako ng palengke ngayon. Ngayon, naglalakad lang po ako kasi malapit na po ang palengke namin. Ayan guys, uh, kailangan ko po kasing bumili ng mga gamit. Ito po guys, andito na po ako. Ginawa na po ang kalsada dito sa C six namin. Katabi ng palengke ito guys. Ayan. Ayan guys. Ngayon guys, uh, papunta na po ako. Lalakad. Kasi kailangan ko po guys na makabili ng pagkain, bigas. Ayun guys, ang aking friend. Ganda-ganda ng friend ko yan guys. Nag-hi siya sa akin. Ayan guys, ang dami niyang paninda. Pero alam naman niya guys na nagba-vlog ako, na akin siyang inano, napagka-attract niya guys. Andito muna ako guys sa isdaan. Ngayon pupunta ako dito sa Manukan, bibili ako ng atay para pakain sa aming aso guys. Ayan. Ito guys is mga <clears throat> frozen to lahat. Ayan. Bumili na ako guys. Tinitimbangan na ako guys. At ayan, pauwi na po ako. Malapit na. Kasi ayan. Itong mga bike guys, mga motor, ito ay na puro parking lang guys yan dito. Ayan. Nagabayad yan guys ng fifteen pesos bawat oras. Dadaan muna ako guys dito. Bibili ako ng bacon. Kasi kailangan ko yung bacon eh. Pagluluto. Ayan. Kaso guys, yung tindera, ang bagal-bagal talagang mag, magbigay sa akin ng paninda. Aking sinasabihan na isang piraso lang man ang bibilhin kong bacon. Ang tagal-tagal magbigay ng sukli guys. Katat na ano na ako sa kakaantay sa kanya. Ang dami po kong gagawin sa bahay. Ayan.
Ito guys, at uh, tindahan ng mga frozen ito. Ayan. Ayan guys, oh. Saka siya pabalik sa akin. Tagal talaga ang bagal ng babae guys. Antay pa talaga ako ng matagal. Kaya hindi ako makaalis-alis. Hindi naman niya alam kasi guys na marami pa akong gagawin sa bahay. Akala lang niya guys na malengke lang ako. Ay, ang dami pa akong gagawin. Ay, naku guys. Ang buti naman nandito na. Binigay na sa akin yung sukli guys. Ayan, pauwi na po ako guys. Dadaan na muna ako dito. Dito ako bibili guys ng bigas at saka itlog. Kasi medyo mura-mura naman guys ang, ang bigas nila dito. Ayan guys. Dito po ako bibili at ng bigas, balik quinse kilos, parang mailagay sa sako. Tapos guys, ito, bibili rin ako ng itlog. Pero hindi po karamihan ng itlog ang bibilhin ko guys. Limang piraso lang po kasi baka mabasag. Ah, tama na po guys itong sampung pirasong aking bilhin. Ang dami pong ano dito guys, itlog, pugo, uh, maalat, at saka yung itik guys, yung ano. Ayan guys, ang dami. Kaya kumukuha lang ako guys ng sampung piraso. Babalik na lang ako mga bukas mabili ng marami guys na itlog. Kasi pag ako'y bumibili guys, tag isang tray. Kaya nga, eh ngayon guys, aayusin ko muna ang aking, aking slot stroller. Ngayon, pagdating ko sa bahay guys, oh, umuwi na ako. Makikita ko guys, hala, pagtingin ko guys, nilabas ko yung aking atay, nilagay ko sa lamesa. Tapos yung bacon guys. Ayan, nilabas ko guys. Nakita ko yung itlog guys. Hala, basag na siguro. Ayan guys, basag nga. Naku guys, basag ang itlog ko. <laughs> Paano to guys? Basag na talaga ang itlog ko. Paano to? Ayan, nilapag ko guys. Ang daming basag guys.
He's become a symbol of hope, and a symbol of creativity and national
Ayan. Ngayon guys, ay nagugutom talaga ako. Kakain na muna ako guys.
The world is. The
Bigat-bigat kasi ng dala kong bigas, fifteen kilos.
into the
Kakain muna ako guys, magtitimpla muna ako.
thinking of his career.
Medyo nagugutom na talaga ako sobra guys.
And his is the
Ayan. Habang ako'y nag-iinit, nagtitimpla na po ako guys at kukunin ko po yan. Ito, kakain na po ako guys.
is that love makes you
Akin na po lagyan mainit ang aking Quaker Oats.
the physical and mental training that is
At umpisahan na po guys, kakain na ako kasi gutom na gutom na po ako guys.
to break.
Hindi na kaya ng power guys.
Suffering from success.
Ito, pagkatapos kong kumain guys, nagluluto na naman ako.
Honestly, is
Pagkatapos ko luto guys, ayan, itlog guys, nilalagyan ko ng kinchay at saka ano, ah, dahon ng sibuyas at nilagyan ko pa guys ng uh, wrapper ng uh, lumpia.
even while and every day.
Kaya masarap guys. Malutong-lutong siya. Ayan, nilagyan ko ng ketchup guys. Ito po ang aking kakainin guys.
Latino
Ayan guys. Pagkatapos ng luto, ang kong hiniwa, ayan na guys.
is why
Uh, ilang minuto lang guys. Kakain ako. Nagpe-prepare na po ako ng pagkain para sa mga anak ko. Dagdagan ko na lang po yung itlog guys ng sardinas na miga. Para medyo madami-dami naman ang ulam namin guys. Bali, tatlo lang po kaming kumain guys ngayon. Eh, kailangan po yung may excess guys ang ating ulam. Oh. Ayan guys, ready na po ang aking pagkain.